Ano, pagka natutulog ako, laging ano to, namamanhid. Hindi ko maigalaw.
Ito lang.
Parehas.
Parehas, same.
Tapos Parang may
Lagay mo. Tumutusok din. Iganon mo sa. Okay na yan. Kabila. Sakit ba?
Wala na.
Nawala na. O, pwede ka na ng ballroom niyan, okay. Zumba. Wala na yung masasakit. Maraming salamat.
Hello.
Asa ma'am?
Ano, pagka natutulog ako, laging ano to, namamanhid. Hindi ko maigalaw.
Ito lang.
Parehas.
Parehas, same.
Tapos Parang may
Lagay mo. Tumutusok din. Iganon mo sa. Okay na yan. Kabila. Okay. Ano pangalan mo?
Merna.
Merna. Merna.
Merna.
Ah, Mirna.
Meron.
<laughs> Ilan taon na po kayo?
43.
43. Germany ka din talaga.
Oo.
Asawa na. Kauwi niyo lang?
Nung ano pa po, Sabado.
Sabado. Talagang ito ang punta niyo?
Oo.
Hilot? Wow. Thank you ah.
Sinadya po namin.
Sinadya. Magkano pa masahe?
<laughs>
Ah.
Nasa 80,000.
Ay wow.
Mag-airport.
80,000. Tatlo po kayo?
Opo.
Bira, 240.
Yung kalaban dun yung ano, yung biyahe po super layo. 20 hours.
20 hours. 240,000. Ginastusan niyo ako. Hindi niyo na lang binigay sa akin 40. Okay. Taas mo nga ma'am yung kamay mo. Pagdikitin mo yung palad mo.
Ganon.
Masakit yan? Pag ganyan.
Konti.
Konti. Ang ganda ng mga kuko mo. Pwede pang kulang. Pwede na. Kuha lahat. Relax lang. Relax. Ayan. Dito ka. <laughs> Kinukontra mo eh. Binibigla ako.
Baba po tayo konti.
Okay, ganyan lang. Okay. Magkapatid din kayo, ma'am. Parehas kayo ng ano, pelikula. Ah, relax lang.
Ah.
Sa paa, wala naman. Sa likod.
Ano siya, pag may tumutusok-tusok din.
Ganun din.
Tapos nagiging violet yung ano ko.
Sige, taas mo nga yung paa mo kanan. Anong nararamdaman mo?
Dito, masakit sa akin. Dito.
Sige. Yung hips.
Oo.
Ito, masakit.
Oo.
Ito.
Hindi.
Dito lang.
Oo.
Okay. Paano nga sa butones? Isang butones tanggalin mo. Isa lang. Kasabit kasi sa towel. Okay. Saka. Saka ka. Hinga kang malalim, ma'am. Exhale.
Huwag kakapit, ma'am.
Oh.
Parang inabot.
<laughs>
Masakit balikat ko.
Ah, sakit.
Pero ang sarap niyan.
Mm.
Pagkatapos.
Sumakit yung ganito ko.
Hindi, mamaya-maya mawawala yan. Sa akin yung mga paa. Yan.
Relax lang po. Relax lang po.
Okay. Sideways ka sa akin mo. Dito. Masakit pa yung ganito mo?
Mm.
Sumakit? Kami na matatanggal lang. Yan. Relax.
Tulog ba? Tulog. Hindi.
Sige.
Tulog.
Oh. Relax. Okay, kabila.
Relax lang.
Relax. Okay.
Upo po. Dito po sa taas.
Ma'am, yung kamay mo pag
Mas
Hindi. Kabila. Yan. Kabila naman. Close.
Ihawak mo sa likod.
Yan. Sumakit yung ganito mo.
Mm.
Okay. Relax ka lang, ha? Higa. Ang layo, bata. Baba mo na yung ulo mo.
Okay ka na muna. Masakit pa?
Hindi na.
Okay. Ay, nako. Basic. Isa pa, isa pa. Meron pa pala masakit sa likod.
Oo.
Hindi, hindi. Ayan, dito sa ibabaw. Ako. Ayan. Okay. Relax. Higa. Higa. Okay, relax mo lang. Higa. Higa mo lang. Rinig mo?
Mm.
Gamit. Higa mo.
Gitna po ulit mo.
Taas mo nga yung paa mo, ma'am. Masakit pa? Yung sa hips mo.
Konti, oo.
Sa hips, masakit pa ba?
Oo, konti.
Konti na lang. Doon ka sa kabila. Straight body ka lang. Yan. Ano yung towel? Ban.
Towel.
Towel. Higa mo. Okay. Relax ka lang. Ha?
Relax lang po, ma'am.
Baba mo lang. Pantay. Baba. Okay. Taas mo ulit pa mo. Sakit pa?
Wala na.
Okay. Wala na?
Ah.
Sige, upo ka. Relax mo. Napagod ako sabihin mo sa akin. Bili mo ako Jollibee, napagod ako.
This me the kaso Jollibee kaufen na zum Essen.
Relax lang.
Magkakapatid po kayo, pamangkin mo po?
Pamangkin ko. Ito, ito. Kaano-ano. Ma'am, wait lang po. Okay, ma'am. Galaw mo na yung balikat mo, ma'am. Taas mo gano'n yung kamay mo. Sakit pa?
Wala na.
Nawala na. O, pwede ka na mag-ballroom niyan, okay? Mag-zumba. Wala na yung masasakit. Maraming salamat.